Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ng Aries ngayong araw ay maingat pagdating sa pera, ayaw sa anumang kalokohan at mas pinipili ang tamang paraan ng pagkita. Matyaga sa ginagawa at may matapat na pagkatao, kaya hindi nagkukulang sa tungkulin. Hindi mahilig sa chismisan, mas gusto ang pagtutok sa trabaho at pag-aalaga sa pamilya para mapanatiling malusog ang lahat. Ang dalang ugali ng kalikasan ay nagbubukas ng daan tungo sa pag-asenso at kasiyahan ng pamilya. May pag-aalinlangan agad sa bagong kakilala at likas na matipid sa gastusin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Taurus ngayong araw ay maingat at masikap sa trabaho. Hindi gumagawa ng padalos-dalos at may paninindigan sa salitang binitiwan. Hindi agad nagbibigay ng tiwala, mas pinipili ang maingat na hakbang. Ang gabay na ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng kakayahang pasayahin ang tahanan at makapag-ipon para sa kinabukasan. Maaasahan sa pagtulong sa magulang at kapatid, at may lamang sa pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Gemini ngayong araw ay maingat sa mga ginagawa, sa trabaho man o sa tahanan. May tapang at sabayan nito ay mahaba ang pasensya, dahil nasa isip ang katahimikan at kasiyahan ng pamumuhay. Kapag nagtatrabaho ay nakapokus at hindi pumapasa ng hindi kanya. Ang gabay ugali ng kalikasan ay nagbubukas ng landas sa maayos na pamumuhay at pag-unlad. Hindi sakitin sa selos at may tiwala sa minamahal. Matipid din sa paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Cancer ngayong araw ay may katapangan sa trabaho. Ayaw ng istorbo at kayang manindigan kapag nasa tama. Masipag, masinop, at nakaplano ang lahat bago kumilos. Hindi natutokso sa maruming paraan ng pera dahil takot sa kamalasan, mas pinipili ang malinis na paraan ng pagkita. Ang gabay na ugali ng kalikasan ay para sa tahimik na buhay at tuloy-tuloy na pag-asenso ng pamilya. Hindi sakitin sa selos at buo ang tiwala sa mahal, may lamang din sa pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ngayong araw ay matiisin at may tapang lalo na kapag nakikita ang mali. Ngunit bago sumagot, nauuna ang pangunawa. Matyaga sa pag-unlad ng kabuhayan at matapat sa lahat ng ginagawa. Ang gabay ugali ng kalikasan ay para sa maayos at tahimik na pamumuhay, kung saan ang pangunawa ang susi upang makaiwas sa suliranin. Masayahin at puno ng positibong enerhiya, kaya nakakahatak ng swerte. May disiplina rin sa paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ngayong araw ay may maunawang ugali ngunit handang magpakita ng tapang kung kinakailangan. Matapat sa lahat ng oras, sa trabaho man o sa pakikipag-usap. Ayaw sa anumang uri ng suhulan at mas pinipili ang marangal na paraan. Matyaga at masigasig, kaya nakakaipon para sa pamilya. Ang gabay ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng lakas para makaiwas sa problema at mapanatili ang tiwala sa pagmamahalan. Sa gabi, pahinga ng katawan at isip ang mas ninanais. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay masyadong maramdamin at madaling maapektuhan. Kailangang matutong magkontrol ng emosyon at umiwas kapag may naririnig na salitang nakakasakit. Masinop at matyaga sa mga gawain, mas pinipili ang pagtatrabaho kaysa sa walang saysay na kwentuhan. Mahalaga na mapanatili ang disiplina para walang makasira sa kasiyahan ng araw. Ang ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng lakas upang matapos ang lahat ng gawain at manatiling masaya.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay maingat at mapagkakatiwalaan sa trabaho. Inuuna ang dapat unahin dahil dito nagmumula ang maayos na kita. Sa tahanan ay masinop at masigasig sa pagpapanatiling malinis ang kapaligiran at sa pag-aalaga sa pamilya. Bawat kilos ay may plano bago simulan, kaya nagiging maayos at maganda ang resulta. Sa tahanan, pinapanatili ang masayang usapan at maingat sa pananalita. Ang ugali ng kalikasan ay nagbibigay ng masayang enerhiya na nagdadala ng swerte. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay masipag at matiisin sa trabaho. Hindi gumagawa ng padalos-dalos na pagkakamali dahil nais ng pangmatagalang kabuhayan. Maingat sa bawat kilos at hindi agad nagbibigay ng tiwala upang makaiwas sa mga biglaang suliranin. Ang ugali na dala ng kalikasan ay nagbibigay ng kasiglahan sa pamumuhay. May paninindigan at isang salita, kapag may sinabi, gagawin, ayaw na mapahiya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay masayahin sa lahat ng ginagawa. Sa trabaho ay maingat at masikap, hindi nagpapadala sa anumang suhol at mas pinipili ang marangal na paraan. Maaruga sa magulang at laging handang tumulong kapag lumapit. Sa buhay, hindi nakikisali sa mga walang saysay na usapan, bagkus ay nakatuon sa mga gawaing may saysay. Sa gabi, nais ng katawan at isipan ang tamang pahinga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ngayong araw ay masipag at mapanuri sa trabaho. Hindi gumagawa ng hakbang ng hindi pinag-iisipan upang maiwasan ang pagkakamali.
Sa tahanan, maingat sa pananalita upang hindi makalikha ng negatibong enerhiya. Hindi kayang masuhulan at may takot na baka bumalik ang kamalasan. Ang ganitong ugali ay nagdudulot ng ikagaganda ng araw-araw na pamumuhay. May paninindigan at isang salita sa mga pangako, at likas ang mahabang pasensya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay masipag at matyaga, laging iniisip ang magandang pamumuhay para sa kinabukasan. May kahandaang tumulong sa magulang at may maselang ugali sa trabaho at tahanan, kaya mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang ugali na dala ng kalikasan ay nagdadala ng mabuting enerhiya. Hindi madaling maloko dahil may matalas na pag-iisip. Sa gabi, mas nais ng katawan at isipan ang tamang pahinga upang makabawi ng lakas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat.